Mayor Jose Manalo, pinagkaguluhan sa Philippine Arena.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Matatandaang, sa Sugod Bahay mga kapatid August twenty-five, ay sinabi ni Mayor Jose na pupunta siya, at manunood upang suportahan ang Gilas Pilipinas.
Manonood ako mamaya.
Mayor, ha? Nandiyan ka, ha?
Andiyan po ako mamaya. Manonood ako. Andiyan po.
Nasa Philippine Arena, ha?
Opo, diretso na ako.
At August twenty-five din nga, nang pumunta si Mayor Jose sa Philippine Arena, upang manood at suportahan ang Gilas Pilipinas. Pero pinagkaguluhan nga siya ng mga tao, matapos siyang makita ng mga ito. Sa Instagram post ni Mayor Jose, ay makikitang pinagkaguluhan nga siya ng mga tao. Na tila nahiya pa nga si Mayor. Makikita nga sa video na madami ang gustong magpa-picture, at makipagkamay sa kanya. At maririnig din ang sigaw ng mga ito na, "Mayor." Na may caption na, "Nakarating na ako ng Philippine Arena, para suportahan ang Gilas Pilipinas. Sinasabi ko sa inyo, first game pa lang, panalo na ang Gilas. Mabuhay ako." Sa sumunod naman na video ay makikitang tila, may isang fan na nagpa-autograph kay Mayor Jose, sa mismong jacket nito, na may caption na, "Wala po tayong pinipiling lugar para makapagbigay serbisyo, at mapasaya ang ating mga kababayan. Kahit sa Philippine Arena pa yan. Mabuhay ako." Talaga namang sikat na sikat na si Mayor Jose. Dagdag pa ng isang comment, ay mas sikat pa si Mayor Jose kaysa sa Gilas Pilipinas. Samantala, in-announce din ng T V J August twenty-six, ang pagsusuot ng kulay blue sa August twenty-seven, upang ipakita ang pagsuporta natin sa Gilas Pilipinas.
Bukas, magsusuot tayo ng kulay blue, katulad nito.
Oh, blue. Bakit, bakit?
Para ipakita ang suporta natin sa Team Philippines, sa Gilas Pilipinas.
Samantala, narito naman ang ilan sa mga comments sa I G post na ito ni Mayor Jose.